Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga kababayan. So ngayon po ay nandito na tayo sa kanila ni Mama at Papa para mag uh, paalam na sana ay pwede, kung pwede ba na uh, bigyan namin ng matutuluyan si Nanay Lorna. Kung tuyo ninyo maugpa kining mananghid ako ba kung okay ra ba sa inyo ha nga kini kay si Nanay Lorna nasa problema nga maulaw na daw siya nila ni Piking Bombay kay gitanggal naman siya sa P B team. Nya naman siya gyapon kay Piking Bombay ron nga balay nagpuyo mo na iyang gusto kay maulaw lagi siya nga wala na siya na nara gyapon siya nagpuyo diha. Na gusto niya nga mobalhin siya puyo. Nya kay guba naman kay nang isa diha. Mo na kung una-una kung okay ra ba sa inyo ha nga okay ra ba nga motukod tag gamay diha nga maulian nila ni kining Nanay Lorna samtang eskwela si Ninita.
Wala.
Okay ra ba sa inyo ha nga mo kuan sila diha?
Ito.
Oh, okay ra ay sila kuan nga motukod ra mo payag sila sa para na sila ulian sa gikan sa moadto sa ilang uma naa sila ka istaran po diha.
Mm. Samtang na eskwela kay ang tuyo mo gud na nila nanay nga makapadayon si Ninita eskwela. Oh, nga kanang naa sila mauli-ulian.
Gani pa kuan. Ang problema nato ana kung ang pag tukod man na ang itukod na pud na kung
Gasto?
ga ah,
<clears throat> Ah, pangitaan na po na mo nagpaagi.
kuan.
So importante kanang para sa inyo ha, okay ra sa inyo ha nga.
Okay ra okay ra parang naay kuan makalampos pod na si Nita diha.
Okay ra.
Mm, salamat kayo no. So ako ra po tong ingnon sila si Nanay Lorna nga okay ra sa inyo ha. Nga mohimo mi diha og ulianan nila temporary samtang padayon pa nga nag-eskwela si Ninita.
Dako pa katabang kuan.
Kay para kan kay kung sa Salukadang sila muli mo gud layo kayo og eskwelahan.
Layo, layo kaayo to.
Layo gyud.
Mm, layo kay eskwelahan. Mangita na pod mig paagi para mo ah kuan pwede pod magpakahoy na lang.
Mm.
Manuhol mga hoy para it may itukod mga haligi, mga dapat ana.
Pwede.
Importante na sila mapuy-an. So salamat kayo ninyo nga kini
Salamat pod.
kini ni sugot mo.
Nya ano sa pud arang kuan ana?
Tukod?
Tukod.
Kuan Ah, sabutan na namo karong sunod adlaw nga kinsay among masuhulan mangahoy og kanang haligi, kanang mga dapat ba?
Mm.
Mga dapat kay pwede ra man na bungbungan og kuan ba? Temporary lang mga sin ba? Yung sin nga nigpis lang.
Trapal.
Ah, magisi dapat.
Gisi uwan.
Sin lang katong nigpis lang nga ang atop katong baga. Okay ra na. Unya mo hangyo lang pug apil kung palitan na sila diha. Kining kunikan na to bisag suga lang to i-connect.
Mm.
Kana gikan dire.
Suga no aya.
Para kay ngitngit mo gyud dito po sa ubos sa likod.
Dili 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 ko na kuan sa kanan.
Solar.
Oh, so ah, sige di lang connect sa sakanan.
Daghan po ng mga sako pa namo.
Pang, pwede pod solar.
Mm.
Ayaw lang kay connect lang dire.
Ayaw kay madada.
Kana wire na lang nga naman siya isuga, naman siya bulb. Kay imong plano unta didto to sa bang house niya. Murag dili po na sure diha ba kay basig pawaon ra pud sila nila ni kuan kay kang Pinida mo na.
Ah, Armando.
Dili kang Pinida.
Kini karon
Oo.
Dili man nila dato. Ila ni
naa si monitoring si kuan riba ribaon.
<clears throat> dato baon. Mm. Mga monitoring. So diha na lang niya mo na palitan na lang sa wire para mo connect dito nga suga.
Kana kalot
Balag dire lang sila mag-charge.
kalot na pud sa kuan kanang C R.
Sa mo to kung ingnon na nako si Nanay Lorna nga okay.
Bangag siya.
Hmm, harang.
Oh, magsuhol na pod pabangag C R.
Diri lang dapit sa may banga.
Ano pita na pa?
Diri dapit ni diri sa kuan atong itumba bitaw nga kuan kay humok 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 na diha.
Kaya ang ang itukod sa ang tukuran kay kato mga dito sa katong duol simbahan.
Katong gikunan gud ni kuan, katong gitukuran ko kantoy.
Kantoy. Oh, kato ba?
Diri lang dapit ipasibog-sibog lang diri kay basig makuan tong lulo nimo.
Okay. Kay Kalulo. So didto ang magtukod unya.
Na kuan ko
Unsa gani kalapad ang kaning lote ha?
so City Media man ni.
Ha? City Media ang
City Media man ni paana diha pataas twenty-five.
Nya dugangan man dito.
Nya sobra dugangan man dito.
City Media ang inyong gitunga?
Dugangan man. Mm.
Dili kinse.
Kinse.
Aw.
Kinse.
<laughs> City media tingmaya.
quinse. City Media ang inyo ha.
Hmm.
City Media ang paana dayon paana dito. quinse man to no? Ah, twenty-five.
twenty-five. Nya kay na dugangan po na dito mga super G's.
Hmm.
Di ato yung kilid. Ang alain.
Dili lahi man ang imong giingon.
Kang da baon nga.
Kato man dugang duso to naka tikbat dari sa kang ano.
Mm.
Ana di uh, so uh, gamay ra dayon paana no, City Media.
Hmm.
Sumuro na sugton City Media. Ang City Media pila na ka pila na ka feet?
Metros ako eh.
Meters na no?
Taa metros man na.
Ah.
Nya ang isa ka metros tulo.
Pwede rag twelve feet by twelve feet.
Tulo man na ka metros.
Pwede rag tukuran kuan ba twelve feet by twelve feet. Nga na.
dose P paana. dose P pa.
Ah, agad agad-agaron na na.
Kani unsa ni kalapad pa?
Diyes man ni dan.
Ha?
Ato ba ni Jis?
Jis ang kini og kini?
Dose. Dose, oh. Kini haligi abang tunga.
Kaninto nga og kini Jis?
Oh, Jis. Kani kani may dose.
Ah, pwede na. Kini pa na.
Oh, pwede.
Okay, layo man.
Jis por dose, dako-dako na rin Jis por dose.
Dako ng diyes por dose ay.
dose por dose, dako na pod. Ah, og makayag dose por dose.
Tukod, diyes por dose. Ang gwapo ang tao, basig maluoy sila si kuan. Dali ra man kaayo na may kuan ko haligi, haligi lang kanon nga ano kanang basig naay mo ka sponsor ba luoy sa ka Lorna.
Di maloy.
Haligi nga.
Para kuan ba haligi o kanang mga sablayan o kanang taktan sa sin ana kuan.
Mangahoy na lang round timber.
Ang timber na.
Mangahoy na lang og kanang kanang para sa butangan ng sin.
Ah, oh, kuan na professional professional
Nya budgetan na lang ang flooring ba, simintohon lang para dili malata ring haligi. Flooringon dayon butangag bakal dayon mao to'y dikitan sa round timber nga haligi. Ana para lig-on kay nakapatong ra ba siya no. Paguhuan og bakal ba para dito ilak ang lansang ang haligi.
para ilak lansang ito.
Nya dayon mga dapat mga bintana haligi.
Birada birada dako na, dako na.
Pwede na. Kay kanang diyes dose o sa na pag style o pwede mo nag streamline.
Hmm. Ana day ngani.
Pwede po, pwede po na.
Bubong palitan na bubong no.
Hmm, naibubo. Oh, ana ana na lang. Ito nga.
<clears throat> Ngani.
Size size.
Size size oo.
Di kinahanglan na kuan na otso. Sin.
Otso ang sin?
Hmm.
Ay may bulada no.
Otso kay dos man ang kuan bulada.
Bulada. Otso tapos bongbong. Nya ay ngana na lang.
Ay, pakuan ko nimo kuan kamamao ng panday.
Pabudgetan na nako palit panday oh.
Lajan
Ansing kasi ansing.
ansing ma dali ra.
Oh, para kuan. Basta nanay kahoy mangita pa kog kanang suhulan pod pangahoy bisin sila si ano si Ari si Adang na. Si Adang. Mida si Tiban. <clears throat> Oh, mo to yung mga pangahoy.
Dito na mangahoy sila sa kuan kay makarga kuan.
Ang pikab.
Makarga ka ng iyang. Ah, pwede po kung imo sa boto nimo nga kuan hatod lang ninyo sa high, highway.
Ara pita. Ara pita mga sa?
Di na ay daghan kakahuyan kay lasang ito ba.
Iyo say. Kuha na.
Ay laha pinin ambot lang ka.
Dito sa ka oh,
Testingan ko to ingon lagi.
Ariel.
Sina pa'y kahoy ito ma kuan raw timber ito bisan.
Hmm, panghaligi lang ba, haligi.
Haligion. Ay haligion hinuon ay daghan dito kay mga wakang sa tuwa.
Ano bitaw?
Pero dili kanang
Gabasunon?
Gagmay.
pagod naman dito sa kanang
Ah, og basuhulan nako sila dito ako pakuan, pwede ra po no?
pwede pwede ra po dito makuha.
Kanang naa po karne kay di pamutlon puro nang
Ah, oh, ana man wa kuan.
ah, walay
Naa man gani to dito katong dito sa gi alutan pagalasan nako naa man gani mahaligi ato pod gyapon. Wakang.
di napita na kakabonbon.
Hmm.
Katong gi kuan ko
Ah, sila manguta si Kuya Tiban lang akong bahala kung ano. Kay basig daghan pud makahiring dito lang pud manuroy.
Mao gyud.
<clears throat> Pila ka minutes siya? ten minutes. <clears throat>
nya magdala po na siya kauban.
Ha?
Magdala po na Steven og kauban.
Basin. Naman tayo ingon si Ariel nga. Ano, unsay baho chay?
Silupin.
Kasi di ba magpunggi?
Sugba sila.
Ah, wa
Ikuan ba mo kay murag lain kay ikuan makadaot na.
wa
Murag magkuan lain man kay baho.
wa na kay kato nang gisudan sa isda.
Ano gisugba man na? <clears throat> Mo na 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 mo presyo daan si Kuya Tiban. Wala presyo niya.
Hmm?
Nasa presyo daan ba og kanang pagkahoy pambalay. Mga timber.
Ah, kanang murag siya siya na mawag mag kao ko sa kahoy nga murag nanay.
Murag pakyaw na siguro na. Oh. Mangahoy. Gawas ni mama?
Ha?
Igawas to.
Wa man na diri sa daplin.
Unya sige man gyapon nag-aso.
Sige, aso gani no kay ang iyang gipuy-an.
Murag lain man kayo des kuan. Ginhawaan.
Kuha tubig.
Ay, bahala igawas lang.
Wa ba pud gigawas.
Igawas na. <clears throat>
Isa ka balayan jud. Kuan naman na siya panday-panday man na.
Estimate na na siya oh. Kay kailangan na mo sila mabalhin doon. Bisag mga mangyoon pa nako si boss di nga. Bisag mga isa ka bulan siguro. May mo okay ra to siya. Isa ka bulan na sa sila nanay dahil samtang panapanday ang balhinan nila ba.
Ah, mga biyag yung Pahawaon. Hinloan na lang kuan sapal na.
Ambot lang. Tindahan?
Daang tindahan.
Hadlok kay na di.
Di kay bitin di nga puyo di nabay bangag diha.
Nay bangag.
May bangag?
Naos kuan.
Itong inalom sa gibutangan sa una mga bugas. Nay bangag hilalom.
Oo, naa bitaw to diha.
Naa didto eh.
Nakita mo itong bitin si Chichay sa una.
Kay itong laga nga kuan
Cobra.
Ako gyud diri sa birada tong butanganan sa gasolina.
Ah, dapit la, nay bangag la.
Sa tindahan ba? Daan. Anak gis nanay nga pwede raman siguro diha sir oh ano na. Kuno piti naman ang piti naman ang lata diha nay nya kuan man kining ah,
Ingon gyud siya gahapon.
delikado na.
lata kayo kay basa na kay sa ulan nya. Nay mga akong kahadlukan mo kay daghan kay mga bangag-bangag ba. Sig naibitin na.
Dako kang bangag la.
Nara ba sila bata.
Dako oy.
Ah, dapit gani.
Pwede pwede na diha pabukagon sa
Butang ang kahoy man.
<clears throat> Mao na diha na lang oh, sa likod. <clears throat>
dali ra man na siya ba mahitsas lang kahoy.
Kung dali lang among trabaho ana.
Mahitsas ang kahoy. <coughs> Wala sing dali ra na.
Ngani.
Tambayon nila.
Antik si Jan.
Panidaan pa nako kay ang budget man akong agdo na.
Budget na ana nila.
Pwede ra mag si isa ray panday niya ako ray mo assist.
Ah, oo.
Tuwangan dali ra man na ba patindog ba dapat. Dali ra panday.
<coughs> Tabang ko na si kuan. Pangang ana iyang bana.
Iyang bana.
Tatay?
Ha?
Mo si pangalan ng tatay?
Berto.
Di man po na
Supo su supo man kang baklay. Tabang-tabang ka kuan tabang-tabang na.
dili ay magkuha ng dugo.
Ha?
Uy.
Magkuha ng dugo, mahago.
Ah.
Na, di na papel-pilo.
Magkuha ng dugo.
Sugag dugo. Nya nganong moinom man eh.
Di man sila inom.
Tundan hubog na katong ah.
Adugay na. Basig na dala ra to sa.
Kuan na nino na ming tong tambal ni tutot nga kuan tong gitambal niya sa kuan ba.
Naman sila mga tambal pod.
Eh, tambal.
Oo na.
Yung mga gamot-gamot oh, naman sila mga herbal tambal.
Inahan nga ana.
Kuan man na kay nambal na si Lorna.
Hmm.
Hmm, naman na sila mga gamot-gamot, mga herbal.
Na mga tunay nga lana.
Gani.
Kuan daw puli ra lagi daw sila so C R si tatay nimo o si kanang Ninita o kanang si Juanita o si Ninita.
Juanita? Nga naman.
Daot sa isda.
Isda.
Unsa isda?
Kalibanga sila itong isda nga napalit ni nanay nimo Lorna nga
Palit si Lorna tong sanghapon. Kanuwir to?
ambot kinsay isda niya. <clears throat> Nabusdik na <clears throat> dubok to eh. Dubok mo to.
Ah, dapat ah, namalit ay sila kuan pod, musdik na.
Daan na kayo ito. So mao to kung kuan nyo pa, pa.
Mm.
Ah.
So yun po mga kababayan, no. So salamat talaga kami na uh, bigyan kami ng pahintulot nila mama at papa na pwedeng maggawa ng uh, pa, uh, bahay.
Bye.
Tutuloy, tutuluyan nila ni Nanay Lorna at nila Ninita. Kasama sila tatay at si Juanita. Kasi nag-aaral man si Ninita ngayon. Tapos pag pauwiin doon sa Salukadang, napakalayo na ng paaralan ni Ninita papunta dito galing sa Salukadang. Kailangan nila ng uh, tuluyan dito sa Malambuon. Uh, tutuluyan. Kaya dyan na lang, naisipan namin na dyan na lang sa may bandang likod, gawa namin ng kahit medyo ano lang, maliit lang na bahay para po sa kanilang uwian. So maraming salamat talaga, no? At pumayag sila Papa at si Mama. At salamat din po sa inyong lahat mga kababayan sa inyong suporta sa aming channel. So hanggang dito lang yung video namin mga kababayan. Uh, magandang gabi sa inyong lahat at bye-bye.
Bye-bye.
Babayo. <laughs> Babayo.